Dalaga ng anak mo.
Mm.
Siyempre, ganun talaga yan. Yung babae lang.
Oo.
Bata pa ng babae. Hindi alam na may sakit. Hindi alam. Pero yung bahay niya dyan, sa babae, no? Sa nanay ng babae.
Mm. Bahay.
Yung may kapatid niya.
Meron din dito, te. May bahay din siya dito, ito.
Si Well?
Oo, bahay.
Diyan?
Oo, meron. Doon sa dulo din doon. Meron din doon.
May papahan niya.
Meron. Sa kanya din. Pinapaupahan niya.
Business yun siguro, eh, no?
Oo nga eh.
Pero yung dyan sa side ng babae, no?
Oo, sa babae din.
Kasi may abroad ng babae na ano, kapatid eh.
Mm.
Alam mo ba si Manang doon kakatabi ni Lodi, namatay na?
Ha?
Namatay na!
Matay pala yan?
Oo, si Lodi, ang katabi niya.
Oo, nakita ko yun. Oh.
Kahapon nga, naglilinis ako doon. Sabi ko nga, parang nalulungkot ako dahil yung Hindi, ang bahay nila, yung ang matanda dati yan, kahit umuulan, nagwawalis kasi yung mga dahon-dahon, naiinis siya.
Wala na matanda doon? Oo, nandoon.
Ay kahapon nandoon na ako kasi siyempre, matagal na.
Kailan lang?
Mga 2 buwan na yata.
Oh?
May sakit pala yan.
Oo, may sakit yun eh.
Bago
Tapos nakakatakot doon, nagwalis-walis na doon sa taas nga walang harang-harang.
Bago mamatayan, kinkwento ni Lodi sa akin. Sabi ko, ha? Nagkita kami sa palengke, pinapasakay ko siya.
Oo.
Sabi niya, hindi lang. Tapos, inano ko siya. Sabi ko, Nay, parang may nararamdaman ka. Kasi parang sabi Masakit daw yung sikmura niya.
May sakit nga yun. Oo.
Di ba inoperahan yan sa, ano, sa
Oo.
Ay, pinakimo pala yan. Sabi ko ng anak, stop na namin kasi sa isang ano lang, sinisingil sila ng 250,000.
Ay, grabe.
Tapos, eh, mama niya parang natigil na rin sa
Mm.
Eh, hanggang doon na lang talaga.
Oo.
Ay, yung mga anak niya, lalaki, di ba, mga tamad.
Mm.
Diyos ko, sabi nga ni Lodi, yung mga anak niya, nagtatamad, ayaw kumilos. Sabi ko, kaya pala, sabi ko na, ano, sabi ko, parang dumi yung bahay ng mama. Tinawa kami ni Lodi. Lodi, paano na lang, Lodi, kung mamamatay tayo? Yung mga anak natin, ako, mga tamad. Tawa ng tawa. Tawa ng tawa.
Utos na lang, pautos.
Sabi ni Lodi, ayan ang problema natin dalawa.
Sabi mo lang yung bunso mo, tawagan mo lang si Kuya Glenn mo doon.
Ilan taon ka na nga, Glenn?
Ha?
38.
40, 41. Yun, John. 41 ako yan.
Ay, oo nga.
Oo.
Ako, magsi-63 na ako.
Mm.
Sana ginagawa nila sana dito. Kasi dito, ako ang magsusukat. Baka mamaya magkakamali ako. Sana dinalawa nila yung lagay ng ref. Yung sa akin, hindi nila nilagay ng ref. Okay na yan. Kasi ano ko. Wala ka na. Hindi yan.
Tara.
Ito, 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 mukhang niya, oh.
Oh, yan nga eh. Iba yan dyan eh.
Iba yan dyan, saka, oh, ito, di ba, may isa dyan. Oh, yan. This is
Baka dito yun na to eh. Kasi iba naman yung...
Iba may-ari yan.
Iba naman yata to. Kasi may nakabakod na eh.
Ha?
Oo nga, may alambre na eh.
May alambre na, iba may-ari yan. Saka ito, oh. Iba may-ari ko. Nakasukat na to katabi ko. Iyan talagang sa akin.
Kasi may alambre dito, bakal.
Hindi, saka yung natandaan ko, di ba, sabi ko yung plain, ano, yung plain na may, ano na, unang dito.
May mangga.
May mangga ako. Ito yan eh. Ito.
Ayan na nga, ayan talaga.
Pero nag-aakura ako, dahil sabi ko baka mamaya. Ano, ano eh.
Grabe sila pala makita, guys. Yan. Ayan. Okay. <coughs> Papantay na yan. Yan pala dyan, guys. <coughs> Bahay ampunan. Bahay ampunan yan. Magawa ng bahay dito. Budiga yata yan. Budiga yata yan, eh, oh. <laughs> Yung budiga. Oo.
Oh, ito, oh. Yung sukat nila, oh. Oh. Ito sila nagsukat, oh. Yan, tapos, ayan ang sukat na sila dati.
Oo, yung may mangga.
Ah, doon sa may mangga nga. Ayan.
Oo.
Dito banda. Dito yan sa akin yan. Doon sila naglagay ng mangga kabanda. Andun pala kay kuya mo pala doon sa inyo pala kay kuya mo, dito pala. Building yan, eh.
Oo.
Kaya nga dito,
Oo, yan ang gawin mong kuan, bed pacer. Gawin magre-rent yan. Kasi yung tatrabaho, hanap sila ng malapit na bahay eh. <clears throat> Ang dami tambak, guys.
Oo.
Ayan ang niya.
Yun.
Ayan. Pero,
Dito siguro yan. Tambakan lang.
Ay, ito. O, eh, dyan yan sa end. Ito. Baka sa Sa ano lang.
Oo, yan siguro.
Sana dalawa ang ano. Parang may bubong sila, yun, oh.
<coughs> Ngayon. Baka dito siguro, ate. Ay, daan na siguro to dito.
Daan na dito. Daan. Ito, parang ito kasi, mayroong bumili kasi sa bungad na ano, 10.
Mm.
10 ka lote.
Baka dito siguro. Yes, uwi na. Uwi na po kami, uwi na.
Sabi ko,
Mm.